Welcome po mga classmates sa RabbGuitar Channel. Maraming salamat po sa Diyos at tayo po ay nakapag-upload na naman ng video. Maraming salamat po sa pag-click ng video ito. Para po sa mga classmate natin dyan ng mga guitar beginner, para po sa inyo yung mga ina-upload po natin video dito sa RabbGuitar Channel. Sana po ay napanood din po ninyo yung part one tsaka po yung part two ng ating series ng pag-aaral. At ngayon nga po mga classmate, nandito na po tayo sa part three na kung paano po tayo matutong maggitara. Sana po ay napanood din po ninyo yung part one tsaka po yung part two. Nandiyan po sa inyong screen. Sana po ay pasyalan din po ninyo yung ating RabbGuitar Channel. At kung ikaw naman classmate ay magaling na maggitara, kaya lang wala kang oras para turuan yung mga kakilala mo, baka naman po pwedeng pakishare po yung ating video para po matuto po silang maggitara. Bago po tayo magsimula mga classmate, baka naman po pwede po kayong mag-subscribe at paki-click na rin po yung notification bell para po updated po kayo sa mga i-upload ko pa pong mga video. Ako po pala ay nag-upload ng mga guitar tutorial para po sa mga guitar beginner, yung mga gusto pong matutong maggitara dyan. Kung naalala niyo po classmate yung ating part two, meron po akong tinuro doon na kung paano yung paraan ng pag-strum.
Oh, down muna, down. Sige.
Kung hindi nyo pa po napapanood yon, nandiyan po sa inyong mga screen yung part two po.
Again.
Ayan po, panoorin lang po ninyo. At doon sa mga nakapanood naman po, kung naalala nga po ninyo yon, tinuro ko po sa inyo yung way kung paano po uh, uh, mag-strum.
Oh, down muna, down. Sige. Again.
Kung nakuha po ninyo yon, so magaling po, salamat po.
Oh, down, up. Sige. Yan, down, up.
At doon po sa mga hindi po nakakuha, kung gusto pa po ninyo malaman yung iba pang technique o paraan para makuha po natin yung pag-strum.
Yan muna po ang ituturo natin sa kanya.
Kasi po yung ibang mga guitar beginner, uh, medyo nahihirapan silang uh, mag-strum. Baka po itong uh, tutorial natin ngayon, baka po makatulong po sa inyo. Sana po ay subaybayan po, huwag nyo pong palaktaw-laktaw yung inyong panonood. Sana ay uh, mabuo po ninyo yung ating video po ngayon. Start na po tayo mga classmate. Una po ay gagamit po tayo ng application. Uh, punta po tayo sa Google, tapos uh, i-type po natin yung uh, metronome. Yan po yung ating gagamitin.
Marami pong klaseng uh, metronome na nandiyan dyan. Yung akin pong uh, gagamitin ay yung Easy Metronome.
Yan ba uso ngayon?
Pagka-open, ito po, naka-open na po sa akin yung uh, Easy Metronome na application. Galing po kay Google.
Ano?
Ayan, sana nakikita po sa inyo.
Masyado naman tahimik ka.
Ayan.
Lagyan mo ng music.
So, meron dyan na yung beats per minute.
Alright, rock and roll to the world.
Ayan, yung speed niya. Na-adjust po yan. So, ilagay lang po muna natin sa one hundred. Ayan, sa one hundred muna natin ilagay. Ayan. Kung nakaset na po yun sa inyo, ayan po, kukunin na po natin yung ating gitara. Okay mga classmates, sana hawak na po ninyo yung inyong mga gitara para sabay po tayo. Bali, gagamit nga po tayo ng ano, metronome. Set po natin sa one hundred. Ayan po. Tapos pansinin po ninyo, pi-play ko po. Ayan. Susundan po ninyo yung beat. Ayan o. Paglipat niya, kakalabit, ah, mag-i-start na po kayo pa down. Ayan po, oh. Tingnan niyo po ah. Ayan. Ayan, susundan po ninyo, da-down din po kayo.
Ah, ganun pala yun.
Maganda po, tipaan din po ninyo kahit po uh, G. Tipan niyo po sa G. Ayan, sundan niyo po yung beat. Sa one hundred po yan ha. Bale, hindi po ako nakatipa mga classmate para maipakita ko lang po sa inyo yung ating application. Ayan. Pero sundan po ninyo pagka nakalapag naman po yung mga cellphone naman ninyo. Ayan, sundan po niyo yung beat niya. Tipa po kayo ng G. Ayan. Ayan, sundan po natin ha. one, two, three, four. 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 Ayan, sana po nasusundan po ninyo. Ayan po yung sa high speed po niya, yung B P M niya ay one hundred. Stop na po natin muna. Ayan. So, madali lang naman po yun, no? Susundan naman po natin, gawin naman natin yung pattern naman. Ah, lagay nat sa, lagay natin naman sa one twenty. Try natin ng one twenty. Sa one twenty, sumobra ako. So, ayan, one twenty. So, sabay-sabay po nating uh, sundan yung beat. Play ko po. Ayan, medyo mabilis sa konti.
Ayan. one, two, three, four. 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 So, bakit po tayo gumagamit ng uh, metronome? Para po yung, ay, yung strumming natin, consistent po yung pagkakasunod-sunod. Kasi mangyayari, mag-strum tayo ng down, tapos ang kasunod, matagal o hindi pare-parehas. Kaya tayo may metronome para pare-parehas po yung ating kalabit.
Ah, ganun pala yun.
Po. So, lipat po tayo, no? Sa one, uh, one hundred kanina, tapos one twenty. Try naman natin yung one hundred forty. Ayan, one hundred forty. So, play natin. Ayan, mabilis na po siya. one, two, three, four. one, two, three, four. one. Ayan. Sabayan natin ng strum. Down lang po. one, two, three, four. one, two, three, four. one, two, three, four. one, two, three, four. Ah, alam ko, ang iba sa inyo, nadadalian lang po, no?
Easy lang yan, kaya ko yan.
Pero yung iba po natin mga classmate, ah, medyo baka nahihirapan. Pero madali lang naman po, down-down lang. Tapos susundan nyo lang po yung beat. Sa beat lang po magkakatalo. No? one, two, three, four. O, ganun lang naman po. Tapos, gawin na po natin. So, so uh, one forty po tayo. Stop muna po tayo dyan. Lipat naman po tayo ng ibang pattern ng strum. Gawin naman po natin down, up, down, up.
Ano? Pakiulit?
Okay po. Ulit po ha. Down, up, down, up. Siyempre, simulan natin muna sa one hundred. O kahit sa one twenty na po tayo magsimula. one twenty.
Ikaw na rin ang bahala.
Kung madali na po sa inyo yung one hundred, sa one twenty tayo. Play ko na po. Sundan lang po natin yung beat ulit. Yung second pattern natin, down, up, down, up. Ayan na po. one, two, three, four. one, two, three, four. one, two, three, four. Ayan. So, stop natin. Ayan, alam ko po kung nakukuha po ninyo yan. Yung sinasabi ko po sa inyo dati, yung sinasabi ko po sa inyo sa part two, yung ating pong daliri, so para pong uh, ganyan, may hawak na ano din, uh, pick. O, ayan, ganyan po yung ating daliri.
Yan, sundan po natin yung beat. So, lipat tayo ng one forty. Yan, one forty naman. Ganun po, ganun pa rin po yung ating pattern. Down, up, down, up. Down, up. two, three, four. one, two, three, four. two, three, four. one, two, three, four. Yan. So, alam ko po, ba, madali lang po sa inyo.
Hmm, binobola mo lang ako eh.
Ang isa pa po mga classmates, yung position po ng ating, ah, yung ating kamay, siyempre. Dapat, yung ating braso, ayan, nandito po. Sa banda dito. Ah, yung kanto ng ating braso. Tapos, huwag pong matigas yung inyong pag-strum. Parang, parang robot. Gumaganyan, no? Yan, yung halos yung hindi gumagalaw yung kamay ninyo dito. Yan, pantay lang dito. Pag gumalaw, sabay-sabay gumagalaw dito lang. No, parang robot nga. Yan, hindi po ganyan, mali po yan mga classmate. Okay? Kailangan yung, di ba, pag naghugas kayo ng kamay, uh, pinapagpag ninyo, ganyan. Parang gano'n, malambot lang po. Lambutan po ninyo yun dito banda. Yan, malambot yung inyong uh, pagkumpas. Ayan. Hindi po kayo sasabay dun sa braso ninyo sa taas. Na pag gumaganon siya, sasabay rin dito. Mali po yun. Titigas, matigas po ang strumming nun. Kailangan malambot lang ho ito banda. Ah, dito ninyo. Medyo i-stretch nyo muna yung inyong kamay dito banda. Ayan, parang yung pag naghugas kayo ng kamay, pinapagpagpagpag na gano'n, yan, malambot. Ayan. Titipa lang po ako ng G. O, one, two, three, four. O, two, three, four. Ito po yung ating pattern number two sa pag-strum. one, two, three, four. one, two, three, four. Ayan. Sana po na susundan po ninyo mga classmates.
Yan, gamit po yung ating metronome. Pwede naman po ninyo i-adjust yan ng mas mabilis kung gusto po ninyo. Binibigyan ko lang po kayo ng idea para uh, meron kayong pattern na sinusundan o pinapractice. So ngayon po yung ating, uh, yung, ulitin ko lang po mga classmate, no, yung first pattern natin puro down. Tapos bahala na po kayong mag-adjust ng metronome kung gaano kabilis. After po nun, uh, down, up, down, up. No, adjust nyo rin ulit yung, uh, yung B P M hanggang sa bumilis kayo. Yung third pattern naman natin, down, down, up, down. Okay? Down, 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 up, down. Ulit. Down, down, up, down. O, pi-play ko po ulit yung metronome natin sa one forty na. Sundan po natin, no? Yan. Down, down, up, down, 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 up, down, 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 up, down. Yan. Sundan lang po ninyo yung beat. Yan, mga classmate. Madali lang po. Alam ko, kayang-kaya po ninyo yan, mga classmate.
Hmm, binobola mo lang ako eh.
Kailangan po talaga ng practice.
Normal! Syempre naman.
Kailangan mag-practice po kayo uh, isang oras po, isang araw.
Ano? Ang tagal naman. Magsasayang pa ako.
Yan po, para matuto po tayo kaagad, makuha po natin sa strumming. May mga classmate po talaga tayo o may mga guitar beginner po talaga na talagang nahihirapan sila sa strumming. Binibigyan ko lang po kayo mga classmate ng idea para meron po kayong um, mapagpa-practicean kung paano yung mga gagawin po ninyo kung nahihirapan po kayo sa strumming. Siyempre, gawin po ninyo mga classmate, doon muna kayo magsimula sa uh, mababa yung pagka medyo madali na po yung sa one hundred, siyempre pataas na ng pataas. Kayo na pong bahalang magdagdag. Tapos sa pattern naman po natin, siyempre kayo na rin po ang gagawa kung gusto niyo dagdagan yung pattern. Halimbawa, ang ginawa ko po kasi sa third pattern natin, down, down, up, down. Kung gusto naman po ninyo, dalawang down, dalawang up. Pwede naman po yun. Basta sundan nyo lang po yung, uh, yung metronome natin, yung uh, beat. Wow, dalawang down, Up, up. Okay naman po yun. Tatlo. Tapos tatlo rin down, up. Ayan, nasa inyo po yun. Basta meron na po kayong idea na meron tayong beat na susundan para yung ating kalabit, pantay-pantay, pare-parehas. Okay po.
Okay.
O, ngayon. Maganda po mga classmate kung masasabayan po ninyo ng pagtipa yung ating strumming, siyempre. Halimbawa po G. Yan po yung ating G. Yung pattern po natin sa, yung number two po yung pattern natin sa strumming, yung down, up, down, up. Halimbawa po, ganyan, G. Down, up, down, up. After nyan, lipat kayo, C at nine. O, di ba po? Ulit, G, tapos C at nine. O, try po natin gamitan ng uh, metronome. Lagyan lang po natin muna sa one twenty. Move na tayo. Lagyan natin sa one twenty. Ayan. Play natin. Ayan po, G po tayo. Gagamitin po natin yung pattern number two. Down, up. O, ayan. No. Tapos, lipat po ninyo sa C at nine. O, lipat po natin ulit. Lipat. Kailangan di po kayo mawawala sa beat ng metronome. Ayan. Tapos, baba. Baba. Taas. Baba. G. C at nine. Okay po. Kayang-kaya po ninyo yan mga classmate. Ngayon, kung after po nun, one twenty, nadadalian kayo, bahala na po kayong magdagdag ng, okay? Ngayon po, ang iba po natin mga classmate dyan, siguro na-encounter po ninyo, uh, nahirapan kayong maglipat, di ba po? Bawa, ganyan po. Tapos, i-ano nyo po isa-isa. Normal lang po yan mga classmate, huwag po kayong, uh, kumbaga, mahiya kung meron pong nanonood sa inyo na, na habang nagigitara kayo, nagpa-practice kayo. Siyempre, nag-aaral pa lang po tayong, uh, nag-aaral pa kayong uh, tumipa. Normal lang po yun, okay lang. Bawa, ganyan, oh. Tapos, di kayo agad nakakalipat.
Ayan. Kung yun po yung naging problema na ninyo, so okay lang po muna yon. Stay lang muna kayo sa G. Ayan, G kayo. Tapos, focus kayo sa strumming nyo. Using po yung, uh, focus muna po kayo sa strumming. Kung hindi kayo uh, agad-agad makalipat, so G muna. Ayan. Importante mga classmate, yung hindi ninyo nadidiinan yung mga ibang string na hindi naman kasama sa G, ng chord ng G. Tsaka yung tunog, dapat, ayan, kailangan tumutunog siya ng maayos. Diyan muna po kayo mag-focus. Ayan po. Ngayon, kung maayos na po yung tunog, na titipan ninyo na maayos, kaya lang hindi talaga ninyo pa kaya sa ngayon, yung paglipat naman. Ayan. Kaya nyo po sa mga susunod nating pag-aaral, uh, God willing, tuturo ko naman po sa inyo yung uh, technique naman. Tuturo ko naman po sa inyo kung paano tayo mapapabilis ng paglipat. Bawat G, lipat ka ng A, diba? Tapos D. Ayan. Tuturo ko po sa inyo kung ano yung technique. Kung paano po, um, ano yung uh, mabilis na paraan o preparasyon para hindi po kayo mahirapan ng paglipat ng ibang chords. Okay po mga classmate. Kaya po sana po mga classmate ay uh, nakaklik na po. Kaya po sana mga classmate, kung nakasubscribe ka na, sana naklik mo na din po yung notification bell para uh, hindi mo ma-miss yung i-upload natin na video tungkol po dyan sa tutorial na yung paglipat ng mga chords. Tungkol po dun sa paglipat ng mga uh, daliri natin sa ibang chords. Ayan po mga classmate. Yan lang po muna mga classmate ang ating uh, tutorial ngayon. Sa ating pong part four, abangan po ninyo yung ating tutorial naman tungkol sa paglilipat ng ating mga daliri sa ibang chords. Kaya sana po ay naklik niyo na po yung notification bell para po hindi po ninyo ma-miss yung video po na yon. Para po sa mga guitar beginner po dyan, para po sa inyo ang RabbGuitar Channel, sana po ay pakishare nyo rin po yung ating video para po sa mga gustong matutong maggitara. Muli po mga classmate, maraming salamat po sa Diyos at maraming salamat po sa matiyaga po ninyong panonood. Sana po ay kahit papano ay nakatulong po sa inyo ang video po natin ngayon para po sa inyong mga pag-aaral ng gitara. Maraming salamat po at God bless po sa ating lahat.
Pre, linaw ah.
Oo. Yan.
Okay, ah.
Okay. Ha.